What's up, madlang people?
Sigawan.
Ako nga pala si Aleck, 23, ang map lover ng Passi City, Iloilo.
Yeah. Ang apelyido mo ba Kadito?
Bakit po?
Alek ka dito! Ka dito! Alek ka dito! Ba't ka nandito? Alek ka dito!
Oh, ako na, pinush ko na.
Thank you, thank you, thank you. Ha?
Apelido niya yan, Aleck.
Oh, hindi pa tayo tapos doon.
Apelido niya.
Anong pangalan niya?
Ang pangalan niya, Tamis ng Iyong.
Aleck?
Thank you.
Pinahaba mo, pwede na mga ano, unang.
Unang Gusto ko yung tamis ng iyong ula, Aleck.
Aleck.
Anong ginagawa mo sa buhay, Aleck?
Isa po akong deck cadet. So, I just got home 4 months ago from barko. So, nag onboard training po ako 9 months sa barko.
9 months
Wow. Sa anong lugar?
Para marami silang entries doon, no, doon sa pangalan. Ilabas niyo yan.
Anong entry?
Sige.
Anong apelyido ni Aleck?
Anong pangalan ba ni Aleck?
Bovic. <laughs> Aleck Bovic.
Siya narinig ko na sa kanya. Ano yan?
Hindi kasi si Alex kanta raw.
Oh.
Ang Aleck mo, namemes ko.
Sino may sabi? Dito ba? Si Little Red Riding Hood ba?
Ako yung lobo.
Bakit na dito si Little Red Riding Hood? Kasama ni Pinocchio.
Kami ng lobo.
Ano yung pauwi pa isa oh?
Si Mario!
Lobo.
Kaya kami tahimik lang dito. Okay. Ano yung sinasabi ni Aleck kanina? Anong ginagawa mo sa buhay?
Isa po akong deck cadet and kakauwi ko lang po 4 months ago.
Oh. So, magtatagal ka sa Pilipinas?
Yes po, I'll stay longer here po sa Pilipinas.
Okay. Pogi ka ba? Pinapatanong ni Caela.
I believe po, pogi ako, not just on the outside but in the inside.
Oh!
Inside out.
Not just in the outside, it's also in the inside.
Also on the inside.
Biyakin na katawan yan para makita natin.
In autopsy.
Okay. So,
Maporma ka ba daw? Maporma ka.
Yes po, maporma din naman.
Describe mo yung forma mo. Ano yung forma mo?
Vintage, yung parang classy lang.
Vintage?
Yung smart looking, ganon.
Ay, At least, yung ang vintage sa kanya yung forma.
Smart
Bakit?
Yung iba sa amoy eh.
Vintage.
To.
Classic.
Amoy luma.
<laughs> Yung pag inuwi mo, gusto mong ipagpag muna. Pagpag ko kaya to. Alex, ano pick-up line mo?
Caela, barko ka ba?
Ano na? Sorry?
Caela, barko ka ba?
Barko.
Bakit?
'Cause I ship you for me.
Ah!
Napapatango na lang si Jay, oh. Jay, parang kinakabahan ka na.
Hindi po, hindi po.
Malakas ba yan?
Sino yung nakikita mong ano, medyo...
Malakas ang dating dyan, Jay.
Malakas ang dating.
Number 3 po, Pogi with the inside po.
Pogi in the inside. Nakita mo ba yung inside niya?
Hindi po.
Paano mo nalaman?
Para po kasi sa akin, ganun din po yung ano, yung pakiramdam ko sa akin po. Pogi po na kailangan maano din po yung kalooban po. Malinis at
Nakita mo na sa mga ilang segundong pagkakilala mo sa kanya?
Yes po. Nararamdaman ko po yung presence of humor niya po.
Okay. So,